Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber natin pong sasagutin. Ito ay galing po kay Bermeo Ortiga. Shout out po sa dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, ano daw po ang pwedeng gawin sa mga inahing baboy na nanganak na kulang yung gatas? So kayo po ay mahilig po sa palaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa panganganak ng ating mga inahing baboy at saka sa supply po ng gatas po na kanilang pong ibinibigay sa kanilang pong mga biik po mga kaibigan. Dito po sa aking backyard farm po mga kaibigan, habang buntis po ating mga inahing baboy, nakasanayan ko na po na pagdating po ng 107 days pataas, so 107 days onwards, ako po ay nagbibigay na po ng lactating feed sa ating mga alagang inahing baboy. And then, pagdating po ng 110 onwards na naman po, dahan-dahan po ating binabaan yung ating pagpapakain ng lactating feeds. Nang sa ganun, atin pong mabigyang daan yung mga biik na maipapanganak pagdating po ng 114 days average day. Ang pagbibigay po ng lactating feeds simula 107 days onwards ay para po atin pong ma-prepare yung dede nating mga inahing baboy sa pag-supply ng gatas doon po sa kanyang mga biik habang siya po ay nanganganak po mga kaibigan. Ngayon, kapag nanganak na po yung ating inahing baboy, atin po talagang ipapadede yung ating mga biik doon po sa ating mga inahing baboy. Pwede po natin ipapadede habang nanganganak, and then pwede po natin sabay-sabay silang ipadede pagkatapos po manganak yung ating mga inahing baboy. Importante kasi na makadede yung ating mga biik doon po sa kanilang mga inahing baboy pagkatapos manganak. Nang sa ganon, mainom po nila yung gatas na tinatawag na colostrum o unang gatas po ng ating mga inahing baboy. Kasi nga po, ang gatas po ng colostrum mga kaibigan, ito po ay mayaman po sa vitamins, minerals, antibodies, ay iba po mga protein po mga kaibigan na kinakailangan po ng ating mga biik as a foundation po sa kanilang mga health status. As a foundation po sa kanilang health status at sa kanilang nutrition po ng ating mga biik na habang sila po lumalaki na po mga kaibigan. Kapag ating pong napansin na medyo mahina po yung gatas ng ating inahing baboy at day 1 o day 2 o day 3 after ng ipinanganak, yan po ay normal na po yan mga kaibigan. Kasi nga po sa mga panahon na iyan, hindi pa ganon kalakas dedede yung mga biik. Yung supply kasi ng gatas ng ating inahing baboy ay depende po yan sa pagdede po ng mga biik. Kasi po, yung pagdede po ng biik, yan po ay nagbibigay po ng stimulation doon po sa dede ng ating mga inahing baboy para po ma-produce ng gatas. Ngayon, kapag sa day 1, day 2 at day 3, sa mga panahon na iyan, ay hindi pa ganun kalakas tumidede o sumasak ng milk yung mga biik doon po sa dede ng mga inahing baboy. Kaya sa mga panahon na iyan, yung supply ng gatas ng ating inahing baboy ay hindi pa ganun ka Lakas din. Pero pagdating po ng isang linggo pataas o day 7 onwards, sa mga panahon na iyan, malalakas na pong dumidede yung mga biik, lalo na pagdating po ng 15 days pataas. Yan po, yung supply ng gatas sa mga panahon na iyan ay marami-rami na rin para po matugunan yung pangangailangan ng mga biik doon po sa pag-inom po ng gatas. Para po atin pong maparami yung gatas ng ating mga inahing baboy habang sila po nagpapadede o pagkatapos pong manganak, ay dapat talaga ang atin pong pinapakain na lactating feeds sa kanila ay sapat po sa kanila. So halimbawa po, yung ating pong mga inahing baboy ay mayroong anak na 10 biik. Ang dapat niyang mauubos na lactating feeds doon po sa kanyang pagpapakain sa isang araw, 5 days pataas mga kaibigan, ay 5 kilo po yan. So kung gaano karami yung biik, divide by 2 mo yan, ganun din karami ang ipapakain mo feeds. Kapag 12 yung biik, 6 kilos per day. Kapag 7 yung biik, kapag 14 yung biik, 7 kilos per day. Kapag 16 yung biik, 8 kilos per day. Nang sa ganon, matugunan po natin yung pangangailangan natin mga inahing baboy doon po sa pag-produce ng gatas. Importante din po mga kaibigan na habang pinapakain po natin ng lactating feeds yung ating mga inahing baboy, dapat din yung tubig na kanilang iniinom ay sapat din po na kanilang nainom na tubig. Dapat talaga, o mahalaga talaga na mayroon po tayong auto drinker kung saan automatic pong nakakainom ng tubig ng ating mga alagang inahing baboy doon po sa auto drinker po mga kaibigan. Kadalasan kasi yung ating mga ibang nag-aalaga ng baboy ay wala po silang auto drinker. Ang kailangan pong ginagamit ay pala pong painuman lang, nilalagyan lang pala ng tubig. And then kapag ang disadvantage kasi po sa ganyan, kapag tayo po naglalagay lang po ng tubig, kapag nauubusan na po ng tubig po mga kaibigan at saka nauuhaw po yung ating mga inahing baboy, hindi po sila basta-basta po makakainom. Kasi nga po, tayo po ang naglalagay ng tubig. Pero kapag auto drinker po yung ating ginagamit sa ating mga inahing baboy, anytime po pwede po silang makainom ng tubig kung nauuhaw sila. And then kapag sila po busog naman po sa pag-inom ng tubig, sila po ay hinto na po sa pag-inom ng tubig po mga kaibigan. So dapat talaga mayroon tayong auto drinker para po sapat po yung tubig na iniinom natin mga inahing baboy at saka sapat din po yung feeds na pong kinakain po mga kaibigan. Nang sa ganon, para po maging malakas yung kanyang supply ng gatas para po sa kanyang biik na dumidede po mga kaibigan. So hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!